Tuloy ako.
Ganyan pala eh.
Oo, yun pala sila eh.
Ayun pala si Kuya eh. Oh!
Oh.
Oh! <laughs> Si Roman kasi.
Traffic sa Manila.
Oh, sa kabila Roman, sa kabila rin ng ano.
Oh, yan oh. Ganyan pala.
Oh.
Paliko.
Ganon, hindi yung mm, pakpak ganon.
Pakpak, ganon.
Hindi yung isang way lang.
Traffic pala ng tubig.
Yan. Ganda dito.
Para lumiko siya.
Oh, Roman, may tao.
Bi, bi, bi.
Tao pala eh.
<laughs>
Oh, dito malalim daw dito eh. Hindi tayo maligo rito.
Oh, pwede.
Maliko ka.
Pero doon pa eh. Doon pa ikot pa doon. Ah, ikot pa daw.
Ha? Ha? Ay, wag na. Layo na dun.
Ikot pa doon.
Doon man, Romano, ikot pa tayo. Ang linaw ng tubig, oh.
Saan tayo liliko?
Hindi paliliko.
Diyan, ma maganda yung ano, mag-green.
Doon nga.
Roman, sa kabila ka. Yan.
Ah, gusto mo?
Yang kabila yung um, anuhin mo, hindi yung... Kasi palikuli.
Gigilid tayo?
Hindi tayo gigilid. Babangga tayo dun, oh.
Gigitna lang.
Oo.
O, yan.
Pati yung video ko, eh, ano, maingay ako dito.
Malalim dito. Ito yung sinasabi nilang seven feet eh.
Ah, seven feet to.
Pero maganda doon sumisid dito. Makita yung mga isda.
Pero ano siya, no? Ang ganda ng kanya, oh. Ang ano ng tubig.
Layo ng isa oh.
Hindi maalon.
Nag-iisa lang oh.
Layo din.
Ha?
Doon nga daw, ikot daw doon.
O, ikot mo na lang doon. Tapos uwi na.
Gitna gusto niya eh.
Ikot mo na.
Ay, ikot, sige.
Ano kasi doon makikita na din yung ano yun.
Oh, yan. Liliko tayo dyan.
Oo. Nahirapan ako dito sa ano?
Hirap din magsagwan. Kala mo ba?
Ha? <laughs> Aray ko po.
Ngawit sa ano eh.
Hmm, galing ng kano oh. May kano.
O, Roman, babangga tayo. Iba. Kabila ka na naman. Roman, babangga tayo sa kabila ka.
Ayan oh.
<laughs>
Oh.
Baliktad kasi ito ang driver nasa likod. <laughs>
O, sa kabila ulit.
Oh.
Mm, yan, ganyan.
Oh. Ayun oh, ganda yung ano na yan oh.
Hindi yung...
Maganda yun kasi hindi masyadong mainit.
Bato oh.
Maganda.
Oo.